Ito naman yung Rigid M T B na naka seven hundred C, no?
Um, seven hundred.
Na tires, no? So, ito ulit, ito, si Idol Alessandro Bautista, no? Nakailang bike check ka na? Kasi yung una, Rhino.
Rhino, yung Everest.
Ma oh, MOUNTAINPEAK Everest na twenty-niner.
Ha, bale
Tapos, na-feature na kita dun sa ano, setup ng aero bars.
gulong, Aerobar,
At saka dun sa gulong na Vittoria Tato Light.
Vittoria.
Ngayon kasi, pa, ano, wala na kasi yun eh. Phase out na eh, no?
Oo nga.
Yun, so ito naman. Nag-road bike ka dati, di ba?
Ah.
Na Moso. Eh, tanong ko lang, bakit ka nagpalit sa, uh, bumalik ka sa Rigid M T B?
Hmm.
Ito na, balik ka sa, ano, no? Dito ka ulit sa pambansang brand, Mountain Peak.
Everest.
Mountain Peak Everest din to. Pero ito, pang twenty-seven point five naman. Dati kasi twenty-niner, no?
twenty-seven point five.
Eh, bakit ka pala nag twenty-seven point five na frame? Kakulay na kakulay yung Mountain Peak ko dati. No?
Ah.
Ang ganda kasi ng kulay na yun eh. Ano nga lang yun sa akin, twenty-niner.
Hanap ko talaga yun. Oh.
Pambansang brand ulit, Mountain Peak. Mountain Peak R G F six two seven, twenty-seven point five na hindi suspension corrected. Ang gulong niya, Kenda Quest na seven hundred by forty C to, no?
forty C.
So ano to, kontabos to ng twenty-nine by one point five seven. So yun nga, no, yung dahilan niya kung bakit nag seven hundred C ka, dahil dito sa ano, front derailleur para magkasa, no.
Front derailleur.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, si babike check naman natin itong, ito naman yung Rigid M T B na naka seven hundred C, no, na tires, no.
Um, seven hundred.
So ito ulit, ito si Idol Alessandro Bautista, no. Nakailang bike check ka na? Kasi yung una, Rhino.
Rhino, yung Everest.
Ma oh, Mountain Peak Everest na twenty-niner.
Ha, bale
Tapos na-feature na kita dun sa ano, setup ng aero bars.
gulong, Aerobar,
At saka dun sa gulong na Vittoria Tato Light.
Vittoria.
Ngayon kasi pa, ano, wala na kasi yun eh. Phase out na eh, no?
Oo nga.
Yun, so ito naman. Nag-road bike ka dati, di ba?
Ah.
Na Moso. Eh, tanong ko lang, bakit ka nagpalit sa, uh, bumalik ka sa Rigid M T B?
Hmm. Namiss ko yung one finger braking eh. Yung chill. Tsaka yung wala akong ano, wala akong pasintabi sa kalsada. Namiss ko yun eh.
Ah, ano ba, ano ba na-experience mo sa road bike?
Hindi, pagka yung may nakikita akong konting uneven, medyo nagme-menor agad ako eh.
Ah, kasi baka maaksidente, no?
Oh, tapos pagka yung preno, talagang ganun na ganun ako.
Kasi hindi naman ano yun, hindi na hydraulic yun eh, no?
Yeah, yung iba yung kapit niya.
Ano ba yung rim brake ba rin? Ano?
Rim brake.
Ah, rim brake, no?
Iba, ano, iba yung kapit, mahigpit eh.
Kaya balik loob ka na dito sa Rigid M T B.
Oh, balik loob na.
So, yun, check natin ngayon yung specs ng kanyang ano, ito, ito yung bago niyang Rigid M T B na naka seven hundred C na gulong, no? Kaya mag-start na tayo. So Idol Alessandro, no, mag-start na tayo sa X C Hardtail mountain bike frame mo, no?
Ito na, balik ka sa ano no? Dito ka ulit sa pambansang brand Mountain Peak.
Everest.
Mountain Peak Everest din to, pero ito pang twenty-seven point five naman. Dati kasi twenty-niner, no?
twenty-seven point five.
Eh bakit ka pala nag twenty-seven point five na frame?
Ah, gusto ko yung mag seven hundred C para hindi lundong-lundo yung ano ko, frame pagka nag seven hundred.
Hmm. Hmm. Eh kasi may na, may na-budget na ako na twenty-niner yung gulong. Kasya naman, hindi nga lang pwede lagyan ng F D.
Mm.
So, ito kasi pwede, no?
Mm, pwede, yung pa.
Yan, yan nga, pwede lagyan ng F D. So ito nga, no, Mountain Peak Everest na unang model na X C Hardtail Mountain Bike Frame, aluminum sixty sixty-one. Siyempre, ito si Idol, six footer to eh. Mas matangkad sa akin to. Kaya yung size ng uh, frame niya, size large or size seventeen. Tapered yung head tube, full internal cable routing, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post, through axle yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount, no? Kakulay na kakulay yung Mountain Peak ko dati.
Oo.
No? Ang ganda kasi ng kulay na yun eh. Ano nga lang yun sa akin, twenty-niner.
Hanap ko talaga yun. Oo.
Yun, so next naman sa kanyang M T B rigid fork, pambansang brand ulit, Mountain Peak. Mountain Peak R G F six two seven, twenty-seven point five na hindi suspension corrected. Aluminum sixty sixty-one. Uh, lalagay ko na lang sa screen yung crown dent at saka yung blade din ito. Kaya medyo madumi yung bike niya kasi naabutan ka ng ulan kanina, no? Ayun.
Mm, sa Daang Reyna.
Uh, yun nga, papunta ka dito, ano?
Lakas.
Lakas eh. <laughs> Yan, naabutan kami dyan eh, habang naglalabs kami. Ah, uh, since na ito, through axle yung drop out, kaya yung uh, steerer tube na to is tapered din. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount, no? Ah, uh, next naman sa cockpit mo, no? Low rise sweep to, di ba?
Mm.
Na handlebar mo. Ano pala brand nito?
Mm. Ah, Btwin, yung dati kong handlebar.
Hmm, between.
Ah, tambak doon sa bahay eh.
Ah, gano'n pala kalapad to?
Ah, six hundred ten.
Yung six one zero millimeter, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Ah, uh, next naman ito kung in grips mo. Ano ba brand nito? Pambansa ba to?
Oh, pambansa yan.
Pambansang grips pero iba yung ano, no?
Ah, nagpalit lang ako ng bar end.
Ah, bar end. Sosyalin na eh, no?
Para hindi madali mabaklas.
Kasi ito lang yun eh, di ba yung takip niyan yung parang pinupo, ano, <laughs> sinusuksok lang.
Oh. Pagka tinatang pag tinatanggal ano eh, nagagastado yung stopper doon sa loob eh, di lumuluwag. Pinultan ko na ng disc screw para hindi ano.
Ah, kaya ito na, no? Yan, so next naman, ito kanyang stem. Uy, ganda ng stem mo. Ah, zero. Deda zero. Tama ba pagkabasa ko?
Hmm, dead.
Deda zero na aluminum. Ah, gano'n pala ka
one hundred millimeters.
yung, yung angle? seven?
Ah, uh, negative seven.
Yun, negative seven degree, no? Ito kanyang, ano, ito kanyang uh, tapered, <laughs> bubulol na ako. Ito kanyang tapered headset, pambansang brand, Mountain Peak na seal bearings. Yung kanyang seat clamp, Z T T O na aluminum, uh, Allen type, thirty-four point nine millimeter <laughs> diameter. Ano ba nangyayari sa akin? Uh, ito kanyang seat post, uh, Pro.
Ah, Pro.
Pro na uh, aluminum, thirty-one point six millimeter ang diameter, four hundred to, no?
Oh, four hundred.
four hundred millimeter ang haba na zero setback na kakaiba yung single bolt clamping system nito, no?
Hmm.
Unique. Then next naman ito kanyang saddle, uh, Selle Italia S five na ayun, uh, malaki ang butas sa gitna, malambot and flexi, flexible, steel railings.
S five. Dati ko ring saddle.
So Malamang, uh, ano na siya, comfort, comfy na comfy, no?
Oo, yan na yan. Malayo nang narating na to sa akin. Naibiyahe ko na rin to hanggang La Union eh.
Ito yung ano, ito yung dati mong ginamit na saddle, no?
Ah, yung gamit ko na talaga.
Yan, so proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Hindi na pambansa to. Ano na to, no? two by eleven?
two by ten.
Ah, two by ten speed. Yun, so may makita na kayo na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain ring. Ah, uh, yung shifters mo, isang ano lang model no, na Shimano, no?
Ah, hindi. Uh, M forty-one hundred to.
Oh, ito.
Ito, M fifty-one hundred.
Ah, okay. Yan, yan yung kanyang mga shifters, no? So next naman ito kanyang M T B na front derailleur, Shimano Deore to.
Ah, Deore M five nine one.
Ah, M five, ano?
nine one.
F five nine one na pang two by, no?
Mm, M five nine one. two by.
High clamp na bottom pull or bottom swing. Ah, uh, ito kanyang M T B, ano, M T B crank. Ito yung pambansang M T B crank na I X F Janko na Halotech. Ano pala yung bottom bracket ito?
Ah, M T five oh one na Shimano.
Mm. Halotech threaded bottom bracket. Uh, one hundred seventy millimeter na crank arm, pang purpose build na pang three by. Bali, uh, one oh four B C D sa dalawang chain rings, then sixty-four B C D para sa granny ring. So yung chain ring niya, ito yung galing sa paninda ko, no? Shimano S G X na forty eighty.
Hmm.
Ito thirty-two T, no?
thirty-two.
Ano pala yung brand nito?
Di ko rin, walang brand eh.
Unbranded, unbranded, no?
Oh, nasa Shopee lang.
Okay. Uh, next naman ito kanyang M T B clipless pedals. Uh, Shimano M five twenty to, no?
Hmm.
Shimano M five twenty. Uh, yung chain naman niya, ah, uh, ayun, K M C X ten na ten speed.
K M C na extend.
Uh, ito kanyang M T B cassette sprocket. Ito yung Shimano M forty-one hundred na Deore, no?
Hmm.
eleven forty-two na ten speed.
Yes. forty-two.
Ito naman kanyang M T B rear derailleur, M forty-one hundred din na Shimano Deore na ten speed.
Hmm.
So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng N-, kanyang M T B. At nagbabanta na naman yung ulap. <laughs> So ito yung wheelset niya, no? Ang gulong niya, Kenda Quest na seven hundred by forty C to, no?
forty C.
So ano to, kontabos to ng twenty-nine by one point five seven. So yun nga, no, yung dahilan niya kung bakit nag seven hundred C ka, dahil dito sa ano, front derailleur para magkasa, no.
Front derailleur.
Pero tingin ko lang kahit uh, forty-five C pwede.
Four, no.
Siguro forty-five C ang maximum nito sa mga maglalagay ng front derailleur. Yan. Ah, uh, yung rims naman niya, ah, uh, D T Swiss H six six, ano to? Ah, uh, D T Swiss, uh, ano, ah, four six, ano pala to?
Ah.
Ano to? forty-six, four six six?
Hmm, four six six D.
D. Yan, aluminum double wall, thirty-two holes. Uh, yung spokes and nipples mo.
Ah, D T Swiss din.
D T Swiss din, no?
Kasama.
Ah, ah, ito kanya M T B hubs, A R C M T zero zero nine. Ah, ilan pala yung uh, uh, poles nito?
Ah, six poles, three teeth.
Yun. Ah, kasi type of freehub body, seal bearings. I-check natin yung tunog nito kapag naka free wheel. Yan guys, yun yung tunog ng A R C M T zero zero nine M T B hubs kapag naka free wheel.
Then, last na lang sa kanyang brake set. Yan, binibilisan ko kasi uh, ang init na ng GoPro ko tsaka parang umambo na naman. <laughs> Uh, Shimano Deore na anong model to?
M six, M six, alam ko M sixty one hundred dyan eh.
Yun, M sixty one hundred na Shimano Deore na hydraulic brakes and dual piston. Yung rotors mo, idol, and ano to? R T sixty-six, uh, ano, R T twenty-six?
fifty-six.
Yun, Shimano R T fifty-six na one sixty millimeter na diameter, harap tsaka likuran. Parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So, Idol Alessandro, magkano yung total cost nito?
Ayun nga, hindi ko pa nako-compute eh. Pero nakalista.
<laughs> Oh, naka, may kodigo na, no?
Oo, may kodigo.
Ah, pa-, parang kang Boy Scout, no?
Oo. Ay, ganito pala sa kabila ko. Pero ayun.
Ano ba estimated mo?
Siguro nasa thirty-two, siguro mga sabihin natin thirty-two, thirty-four, mga ganun.
Ah, pero send mo na lang sa akin sa messenger kung magkano, ano, no?
Sige, sige.
Yan guys, ito nga yung MOUNTAINPEAK Everest one na naka seven hundred by forty C tires, no? Rigid M T B ni Idol uh, Alessandro Bautista. Yan guys, no, na-bike check na natin itong uh, MOUNTAINPEAK Everest one Rigid M T B na naka seven hundred by forty C tires uh, ni Idol Alessandro Bautista. So meron kayong, kung meron kayong ibang uh, tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Ayun, ah, shoutout nga pala kay Pablo. Ayan, nandito na ulit ako, naka-feature yung bike. Tsaka kay Boss Rap, yan, balik rigid na.
Hmm. Ayun. Ah, biglaan nga, na, nagulat nga ako na ano eh. Bigla umikot, bigla ka dumating eh, no? <laughs> Pauwi na dapat kami, buti, buti dumating ka, no? Iba na pala yung bike mo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.